Hello, hello mga amiga. Welcome to my channel, Kangaroo Vlog. Ta ta uh, mga amigas, ipakita ko ngayon sa inyo ang pinagawa ko na kitchen renovation. Uh, gusto ko palakihin yung aking kitchen, kaya tara, samahan niyo ako. Ayan mga amigas. Ito na mga amigas, palakihin ko ito kasi gawin ko dito ng Uh, laundry, laundry area, di ba? At saka may bubong ito na slab. O, di ba? Laundry area ang dito. And then, uh, dito naman ay gagawa kami ng uh, sink, kagaya niyan. Ang sink ay lipat dito. At saka dyan ay lagyan ko dyan ng ano, yung lutuan. Diyan ko ilagay yung lutuan. Sinaraduan ko na rin dyan para ang alikabok hindi pumunta sa swimming pool. And then, ito na mga amigas. Ayan. Oh. Uh, diba? Ito ay, sabi ko kay architect, bago mag-Christmas ay uh, matapos na ito. And then New Year, para masaya ang New Year at maganda yung kitchen. At ito na yung old na nun na kitchen dati. Ayan, may bar dyan. Ayan. O, tinabunan na yan parang alikabok. Pag magbakbak niyan, hindi, hindi tayo mapasok ng alikabok doon sa dining table. O, diba? At saka ito, gawin ni architect ng granite. Na, gawin niya to ng granite. Ayan. Ayan ang kitchen ko noon. At saka, kaya gusto ko lumaki yung kitchen kasi medyo maliit yung kitchen namin. Kaya i-move doon, di ba? Malaki na yun pag na-move na at nakuha yan. Ayan mga amigas, di ba? Ayan, pinapakita ko lang sa inyo kung ano ang uh, naumpisahan at abang-abangan nyo until matapos ito kung ano ang kinalabasan. Maganda ba or hindi? Baka maganda naman, di ba? Ayan. Grabe malaking ano no, trabaho ito. Oh, ayan, bakbakin iyan lahat. Oh, at saka, ayan, ay pagandahin dito sa labas hanggang doon. And then, i-tiles dyan, sarado, may pinto. At hindi makikita ang lahat na nandito sa uh, loob kung ano. Ayan, mga amigas. O, diba? Ayan. Ayan ang aking pusa. Bye-bye, mga amigas. See you next my uh, video. Bye-bye. Ayan, dito tayo sa garahe. O, ayun na pala si Eddie. Bye. Ayan.